Good morning guys. Ito po ang kamatis ni Miaw. At medyo mataas-taas na po. So lagyan po natin ito ng gagapangan niya. Lagyan po natin ng kawayan. So meron po tayo ditong kawayan. Yan po yung ilalagay po natin dito. Para yun po yung magiging guide niya or suporta niya. Ito po yung kawayan. So, ayun po, nalagyan na po natin ng support ng kamatis. Okay, so hanggang doon sa taas yan, mahaba-haba pa yan. Ayan na po siya. Meron pong dagdag na balag or support doon sa mga tanim na kamatis.